May nagbabading panganib. Ang pagbabalik sa kaayusan ng kalikasan. Nararamdaman kong may kinalaman ito sa aking mga kaaway. Ngunit wala akong dapat ikabahala. Sapagkat hawak ko na muli ang mga armas na makakapantay sa mga brilyante!
Hindi kaya matunaw ang iyong brilyante, Albe?
Hindi pa rin ako makapaniwala sa lahat ng mga nangyayari sa akin. Pero itong brilyante ko, nasagot nito lahat ng mga tanong sa isip ko. At ngayon masasabi ko na kilala ko na kung sino ako. Alam ko na kung ano ako.
Maging ako man ay hindi makapaniwala na may isang dugong tao at isang mini-avi tayong makakasama, Adamus.
Tera, hindi ka pa ba nasanay sa mga panunudyo at biro ni Flamarra? Hmm?
Adamus, iniisip ko rin kasi kanina pa na may nabanggit si Ashtik na kaya daw ng kapangyarihan ko ang makapagpagaling. Gusto ko malaman kung paano ko magagawa yun.
Madali lamang ito, Tera. Ilabas mo lang ang iyong brilyante at utusang makapanggamot.
Yun na yun?
Ganon lamang.
Yun lang? Hindi ko kailangang manghingi ng tulong sa Kambaldiwa ko. Wala ko...
Tera! Alin ba sa sinambit ni Adamus ang hindi mo nauunawaan?
Husto na. Tayo na tawagin na natin si Dea.
Hindi pa tapos ang ating pagsasanay.
Sinasabi ko na nga ba? Tama ang aking kutob kung bakit tayo dinala ng Ada rito. Pakiusap, Ada! Huwag mong ituloy ito!
Bakit anong gagawin ni Ashti?
Ada!
Bakit ginagawa ni Ashti to?